Good morning mga kaprobinsyano. Dito tayo sa tabing dagat for today's premiere. Tingnan natin yung nanglambat kung may huli kasi maaga pa, dapat nakaano na sila ng hulog na ng lambat. So tingnan natin kung may huli. So ayan guys, so ayan mga kaprobinsyano. Dito pag umaga may manglambat na mga simula alas 4, mag-agaw dilim pa at umaga. Magsimula na yung pangpanglambat nila dahil sa mga galang isda ay baka mahuhuli nila. Ayan. Panglambat sa tabing dagat. Yan dito magsimula, yan yung buya na ano, buya na puti. Tapos iano nila sa tabing dagat. Ganyan ang buhay probinsya. Kapag may lambat ka, anuhin mo yung lambat na ano sa tabing dagat. May mga ligaw na isda, makahuli. Yan. Tapos yan, may palayaw sa ano, kasi doon sumisilong yung mga isda. Makulimlim pa. Yung mga bangkang di makina nakatambay pa. Pati dito, ayan. Nakatambay pa. Kasi wala pang isda. Malabo pa ang karagatan. Walang huli. Minus, walang huli. Minus. Minus ang huli ni Boards.
Pag mayroon, marami yan, makikita sa lambat. Ay, wala. So, anong gagawin nila? Ihulog ulit. Baka maya-maya mayroon na. Ganyan yung sistema nila pagka wala. Pero mayroon yan, kinuha lang. So, yan. Latag sila ulit. Hulog ulit yung lambat. Hulog ulit ang lambat. <clears throat> Hulog ulit nila sa medyo ibang area na naman kasi dito parang walang ligaw na mga isda sa tabing dagat. Baka doon sa lampas ng Ilog Sapa. Ganda ng karagatan. Sarap na maligo. Ayun na sila sa malayo. Tumilaok na yung mga nok dahil sa mag alas 5 na ng umaga. Doon nga sila lampas sa Ilog Sapa sila mag hulog ng lambat. Ayun na sila sa malayo, hindi na makikita. Dahil walang huling isda, walang naligaw sa paglambat nila dahil malabo pa siguro o walang naligaw sa araw na to na ng lambat. Kaya better luck next time na naman. So puntahan natin yung Ilog Sapa na baka hindi na malabo kasi wala nang ulan. Medyo malinaw na yung weather. So tingnan natin. So ito na yun.
So hindi na siya masyadong malabo. Kaya sana tuloy-tuloy na yung pagka ano, yung hindi na ano yung panahon, hindi na maulan. Pag ganito, hindi na malabo, yung karagatan ay unti-unti na ring malinaw, unti-unti na ring bumabalik yung mga isda. So sana tuloy-tuloy, tuloy-tuloy na. Yan mga kaprobinsyano, walang huli ang ano ng lambat. Pero nagsimula ng malinaw yung dagat. Sana tuloy-tuloy na. Kasi yung ilog dito ay unti-unti na ring hindi na malabo. Dito, punta tayo dito. Yan o. Medyo malinaw na. Hindi na ano. Sana tuloy-tuloy na. Ito na yung ilog sapa na kung saan dito nagmumula yung kalabuan ng karagatan. So ayan, okay na. Mula dito hanggang sa yan o. Sana tuloy-tuloy na to. Hindi na malabo. Kasi dito nakasalalay ang kalabuan ng karagatan. Ito, sana oh, ano na, malinaw na oh. Tapos pati doon sa karagatan. Kaya yan. Walang gaanong huli yung nanglambat kasi kasimula pa siguro na ano. Dito malinaw na, pero doon sa bandang karagatan hindi pa yung mga ibang parte. So sana magtuloy-tuloy na yung pagkalinaw ng ilog sapa.
Ganda sana ng karagatan. Linaw ng bundok. Wala nang ulap. Hindi katulad yung nakaraan na talagang matinding ulan. Sana tuloy-tuloy na kalinawan ng ilog sapa. Dahil dito pala nakasalalay yung paglinaw din ng karagatan. Kasi apektado ang panghuhuli ng mga mangingisda ng lalambat. Walang mahuhuli kasi pag malabo daw ang dagat, sumasabay yung malamig na kalabuan ng ilog sapa papunta naman dito sa karagatan. Kaya umiiwas o nagpapalalim hanggang doon sa pinakalalim ang mga isda. So walang nagpupunta dito sa tabing dagat. Yung mga naglalambat na mga maliliit ay walang mahuhuli. So sana tuloy-tuloy na to. Itong ilog sapa na hindi na malabo. Sana nga. Sana tuloy-tuloy na. Sana ganito na lagi. Hindi na masyadong malabo. Oh. Malinaw na talaga yung karagatan. Sarap, sarap na nga maligo. Kaso malamig pa. Kasi paminsan umuulan. Pero hindi na araw-araw. Wala nang nagpapalaot to. So dahil kasimula pa lang ng pagkalinaw ng ilog sapa, so wala pa ring sumubok na mag-ano. Baka mamaya o bukas ay mayroon ng manglambat. Sana tuloy-tuloy na yung pagkalinaw ng nitong ilog sapa para mayroon ng laman yung karagatan.
Kasi dito nakasalalay ang mga ibang mga tao na naninirahan dito sa aming lugar. So sana tuloy-tuloy na to. Mamaya o bukas, bukas makalawa, mayroon ng isda. Sana. Kasi isa sa pangunahing pangkabuhayan dito sa aming lugar ay ang pangingisda. Ako nga, nangingisda rin ako. So hanggang ngayon di pa ako nakapagpalaot kasi malabo pa yung dagat. Wala pang mahuhuli. Natatakot kasi yung isda o pusit sa mga malalamig o malalabong karagatan. Ganon yung sistema pag laging nauulan dito. Napakahirap. So ngayon, sana tuloy-tuloy na. So, yan. Yan, malinaw naman. Sana tuloy-tuloy na. Kasi yung iba na hindi kaya mag panning gold sa bukid at saka ilog sapa ay dito maghanap buhay o naghanap buhay. So hanggang dito na lang yung ano natin video, hanggang sa susunod nating premiere. Sa mga hindi pa nag-subscribe, don't forget to subscribe Joegas TV channel at i-like mo ang video ko. Comments ka dahil active pa naman ako sa comment. Share mo at post mo ang notification bell para lagi kang updated sa mga bago kong videos. Bye-bye.